Ay, Jesus ko baya, madi, naka napatambay na naman baya ako digdiyo sa ano?
Ah, tao po.
Napatambay na naman baya ako digdiyo. May ano pati ako, may dudumanan ako, kundi na paano lang ako digdiyo, napatambay lang.
Hey, good morning. Good morning po sa indo.
Ay, good morning matabi, sir.
Ayan, nagpapa nagpapahulugan po ako. Baka may po kamo dyan ni siya. Uni po, oh. May inorder ko na po ako. twenty lang po kayo ni Tiya ang aldaw, twenty lang. May napunpun pati akong jug dyan sa agihan, oh. Nag-agi po ako sa nyugan. Sa indo na po yan, oh. Ayan, ate, oh, baka gusto nindo dyan, oh. twenty lang po kayo ng aldaw. Ang simana po kayo ni isang gatos lang.
Dahil na muna tabi, sir. Dahil na muna tagaro. Garo ba kayan bagong gamit?
Ay! <laughs> twenty lang kayo ni Tiya ang aldaw. Ang simana kayo ni Te, isang gatos.
Di Di mo na tabi, sir.
Oh, bago ini, te.
Dahil ta, garo ba kayan bagong ano, bag, garo bago yan sinsilon, hiling-hiling, oh, mati yung pangani. May <laughs> ano.
O, te ko na, te.
Dahil nga ni tabi, sir, ta. Na, nagaro ba ka, sir, nagpapang, nagpapangirit ka kayan, sir, na ano mo na yan? <laughs>
Huwag ka naman ting, mano, tumawa. twenty lang, te, ang ano nito, ang, ang, ang isang araw nito, te. twenty lang.
Niraraot mo ang ano ko ngunyan, aura ko ngunyan, sir. <laughs>
<laughs> Nakakaot man, madam, ang, ah, ang araw, ano mo ngunyan.
Ay, Diyos ko.
Dete, ano talaga, te?
Kadakol, iyo nga ni, kadakol ka pwedeng, kadakol ka pwedeng ilako.
twenty lang, te, ang ano nito, ang, ang isang araw nito.
Ano ta C R ang ilalako mo sa kuya? Garo nakakaano man yan sa imong ano na yan.
Ang ano kaya, te, ang may mga nag, ano kaya, te, sa kuya, kang ako naglalako kang ibang mga items, ah, tukawan, mga foam.
Oo. Oo.
May nag suggest sa kuya, te, na maglako man daw kay nita. Si iba may ting mga C R o uni na, te.
Ay, dahil ako nagsabi na, ano, duman mo na lang sa nagsabi sa imo na, nag-ano sa imo kayan, tako dahil ako kayan, ilingo mo mati.
twenty lang, te, ang aldaw kay ni.
<laughs> Mati man, sir.
Ano kay ni, te? Stock ini, te, stock.
Yung nga ni.
Original tin, te. Original ini, te.
Ay!
Ano, te, yung ano? Bago yan, te, oh. Bago.
<laughs>
Magandang magandang klase ni te. Te, walat ko na sa imo, te. Tagalog di ka, te. Sa imo iting ano na ni, harong na ni. Sa imo ini.
Iyo.
Wala, te, oh.
Dahil ko kan, sir, ta.
Wala.
May iniwan pa.
Mayo, te, ano lang yan, te. Stock kay ini, te, sa bodega kay ini, te, hali, te, sa bodega.
Ay. Dahil ako tabi, sir, kayan.
Stock sa mga ano. Te, kuha na, te. Iwa, walat ko na yun, te. Walat ko na.
Dahil, dahil, sir.
Tagalog di ka manggayad lang, te.
Iyo, dahil, dahil.
twenty lang, te, ang ano kay te aldaw.
Dahil, dahil. Dahil.
twenty lang, ate.
Dahil ako, sir. Dahil.
Walat ko na yun, tita. Pabalik-balik ako di kita sa indo. May ako di kiting nailing sa indong ano, yan na C R T.
Dahil, dahil tabi, sir. May mga, may mga ano pangani pati, oh. Ay, nakakadiri.
Stock lang yan, te. Stock lang ini. Di man po ini, te, ano. Di man ini.
Da.
Sa, sa bodega yan, te, hali. Hali yung ko yan, te, oh.
Ay, da.
May anting ano, oh.
Dahil, dahil, dahil. May igwa kami C R. Igwa kami, sir, C R. Dahil, dahil, dahil. May C R kami.
Walat ko na yun, te. twenty lang, te, ang aldaw kay ni, te.
Da. Dahil nga ni sabi, dahil, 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 sir, dahil, dahil.
Sige na, te, oh. Te, oh. Walat ko na yun, te, oh.
Dahil, dahil.
Pati, te, ang lubid.
Dahil, dahil nga, dahil nga ni, sir.
Sa indo na.
Abo ko, abo ko. Igwa kami, sir.
Sige na, te.
Dahil, dahil.
Day, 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 day nga, day, isa, isa.
twenty lang, te, ang ano. O maski te, day mo na ako te, i ano ngunyan, ayan na tawan ning down. Sunod na si Mana te, mas kitaan mo akong sanggato sunod na aldaw te.
Makulitong ka man, makulitong ka, sir. Pag binawalat mo nigdi tapos ba aram kung babalik-balikan mo ako, day, day.
Day te, si Mana lang te, ako mabalik sa iyo bakong aldaw.
Day nga ni sabi day, day.
Gina te, oh. twenty lang te ang aldaw ate, kaysa magbalik pa ako kayo te sa opisina. Sige na te, oh, twenty lang ang aldaw.
Day nga ni sabi ako sir mako kayan.
Sanggatos lang si Mana.
Iba na lang ang iba na lang ang daraw mo digdi. Di ako mako kayan sir. May mga ano oh, may mga iya pa hindi pa nga ni garo nahuhugasan.
Day te, bago ini te, bago ini, stock ini sa, ano, sa bodega. Baka dyan te, may ano ka dyan, may manok. Sige na te, twenty lang te ang aldaw kay ni te.
Day, day. Day, day. Day, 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 sir, day.
Te, kuha na te.
Day, day. Day, sir, ako kayo mako.
O linggo ante, sandaan ng linggo.
Day, day ako.
Te, kuha na te. Te, kuha na po.
Day nga ni sir. Day nga ni sir ako kay mako ah.
Kuha na.
Day ako kay mako ah.
Sige na te. twenty lang te ang ano nito. Ang isang araw te. Ah, isang buwan. Ah, may discount ka sa akin ate ng ano ng limandaan. O, apat na hulog yan te, apat na hulog sayang din ate.
Day nga ni ako sir ah.
Te, kuha na te.
Day ako sir. Day ako sir kayan.
Para ate maano mabaguhan mo yung yung C R mo. Tingnan mo si te ang ano mo, ang, ang C R mo te oh.
Ano, okay pa man yan sir. Okay pa yan. Okay ang C R kayan. Di ako kayan. Di ako kayan. Di ako kayan sir.
Te, tingnan ko te ang ano nyo.
Day, day na sir. Day na. Day. Day na sir.
Ang ang C R nyo te oh.
Day, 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 day.
Te, tingnan nyo te oh.
Day na nga ni. Day na nga ni sir.
Te, pwede niya, te, pwede nyo na ito te palitan.
Day na. Day, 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 day. Day, day ako kayan mako.
Ate, te, kuha na te.
Day ako kayan.
Manok te, ito na lang te, ano ko te oh. Ito na lang manok.
Day ako kayan sir. Day.
Te, manok na lang te, ito na lang.
Day, day nga ni sir. Anggutan ako kayan kang agong ko. Anggutan ako kayan.
Te, ito na lang te.
Anggutan ako kayan.
Pato, pato te, pato.
Day nga ni sabi sir. Makuliton ka sir.
Ay, ito, ito, ito te, oh, may ano, may pato oh.
Makuliton ka nga ni sabi sir. Makuliton ka.
Te, te, pato na lang te.
Ini yung ano na ini, madali ko ini mapa.
Te. Te, ito na lang te, ang, ang, ang te, oh, palit. Pato.
Day nga ni ako sabi kayan sir mako akayan. Day ko nga mako akayan ta gamit na sa kasaro pa igwa pa kami. Day ko kin mako i, i, i,
Te, hindi yan te gamit, stock ini te sa ano, sa bodega.
i ano mo yan na ma, manok na yan, ay pato yan butasan man anggutan ako kang agum ko.
Te, sige na te, iwan ko ito te. Iwan ko na po yan te.
Da, bitbiton mo na yan tadi ako kin mako ang nga ni sabi.
Iwan ko na yan te, sige na po. Ito na lang te ang ano, ang ano mo.
Di ka nga sabi nang di nga ako kay mako ha.
Te, pag na, te, te, pag na, te, pag natapusan mo yan te ng isang buwan, may discount ka sa akin, apat na hulog.
Nako. Ay, dai dai anggutan ako kay kang agum ko. Ay, maski na. Ya atarang na sabi niya ano, dai wala, dai dai
Sige na te, sige na te. Te, te, eh ano ko na yan, iwan ko na yan te.
ay dai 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 irabag ko ini sa imong dai dai nga ni sabi ang pato nga ni balat dai mo yan dai dai ko kayan.
Sige na te, sige na te. Sige na te, eh ano ko na yan te. Iwan ko na to, ta tapos dalhin ko na ito te, ano pa to.
Dai nga. Anggutan ako kang agum ko kayang pato.
Sige na te. Sige na te.
Dai nga ni sabi.
Ano ko na ito, dalhin ko na ito te. Sige na. Iwan ko na yan te.
Ay makuliton, makuliton ka man. Irarab.
Sige na te.
Sige, ibabatikan ko ini sa imo.
Ay, hindi man te. Ay, si...
Dai mo nga ni sabi, dai mo nga ni sabi, anggutan nga ni ako kayan agum ko kayan.
Sige na te, sige na te, sige na te.
Ako, ay dai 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 sabi.
Dalhin ko na ito te.
So, anggutan nga ni sabi ako kaya bitbiton mo ini sa imong.
Sige na te.
Ay, dai nga ni sabi sir.
Sige na te. Iwan ko nito te.
Dai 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 dai.
Para may ano kayo, may bago kayo ting C R dyan.
I ibalat mo yan digdi yung pata.
Sige na te, sa inyo na yan te.
Dai dai.
Pati te ang lubid.
Abo ko, abo ko.
Pati itong ano.
Ah, maski anong ko yan nalubid na yan.
Sige na te, sige. Iwan ko na yan te.
Ay, sir. Ay, di nga ni sabi sir.
Iwan ko na yan te. Sige na te.
Di nga ni sabi sir.
Sige na, te. Sige na te. Dito na ako te.
Di nga ni sabi.
Iwan ko na yan te. Iwan ko na yan.
Di nga ni sabi.
Iwan ko na yan te. Iwan ko na yan.
Hoy, da, ibalat mo nga ni sabi.
Iwan ko na yan te.
Ibalat mo sabi ang pato yan. Di mo nga ni.
Kaya ano ko na ini sa imo?
Sige, te. Sige, sige, kung ayaw nyo, te. Kayo na nga ang binibigyan ng discount. Ayaw nyo pa.
Ay, hindi, ano, ano, di, di ka na magparabalik-balik digdiyo.
Ay, nako. Nako.
Di ka na magparabalik-balik. Makulitong kang ano ka? Para tinda ka?